Paghirap, gumagambala sa taong ito, tinatawagan kita sa mga oras na ito. Madali.
Kukutuhan kita, kukutuhan kita.
Pumarito ka madali.
Oh. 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 Ah. Ah.
Dali, madali. Pumarito dali, kakausapin kita.
Aray.
Madali!
Ah.
Pumarito dali. Madali, madali, madali. Pumarito dali, madali.
Ah. Ah. Ah.
Kakausapin kita, kaibigan. Pumarito dali, madali!
Ah. Ah. Aray. Ah. Aray. Ah.
Pag lumaban ka, manghihina ka. Pag nagpumilit ka, lumaban, mawalan ka ng kapangyarihan.
Aray.
Dali! Halika dito, dali! Halika! Halika, dali!
Aray! Ang sakit. Ang sakit!
Kaibigan, anong pakay mo sa kanila?
Ang sakit!
Ha?
Ang sakit!
Ano pakay mo sa babaeng ito? Ha?
Ang sakit! Ang sakit! Ang sakit! Ang sakit! Ang sakit!
Tumako.
Ang sakit! Ang sakit!
Usap tayo.
Ang sakit!
Dali. Usap tayo.
Bakit?
Anong, ano, anong, anong sadya mo sa, ano, sa babaeng ito?
Ang sakit! Aray ko!
Anong pakay mo?
Tanggalin mo!
Ha?
Tanggalin mo!
Anong pakay mo nga muna?
Tanggalin mo!
Anong pakay mo? Anong pakay mo rito?
Tanggalin mo! Ang sakit! Ang sakit!
Huwag mo ako inutusan, ha? Ha? Huwag mo ako inutusan.
Ang sakit! Ang sakit! Ang sakit!
Pako na lang kita para
Ang sakit!
hindi mo matatanggal yan.
Ang sakit! Ang sakit!
So mag-usap tayo, dali. Usap tayo. Makikipag-usap ka, hindi? Ha?
Aray! Aray! Aray!
Makikipag-usap ka, hindi?
Aray ko, masakit! Masakit!
Makikipag-usap ka, hindi?
Masakit!
Makikipag-usap ka, hindi?
Masakit na!
Masakit na.
Oh.
Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Oh, sige. Oh, magpapakilala ka ha.
Tama na! Tama na!
Oh, sige na.
Tama na!
Ano, sige. Ano ka?
Tama na!
Kaluluwa o ano? Kaluluwa ka o engkanto?
Kaluluwa.
Ah, okay. Kaluluwa ka ng ano?
Lalaki.
Ano, ano ka? Bakit nandun ka? Sa bahay na yun? Ba't nakulong ka dyan? Sagot!
Hindi ko alam.
Ha?
Ang sakit.
Matagal ka na dyan?
Oo.
Ilang ilang matagal na?
Matagal na matagal na.
Matagal na matagal na? So anong anong ginagawa mo dyan? At saka sa mga tao dyan?
Wala.
Oh. Ilang ilang kayong kaluluwa dyan sa bahay na yan?
Madami.
Ilang kada ilang piraso yung kadami?
Hindi ko mabilang.
Sa dami? Ha?
Oo.
Bakit ano sila? Mga namatay na anong ginawa sa kanila?
Hindi ko alam ano nangyari sa kanila.
Pero kasali ka dyan sa ano? O sige, ikwento mo yung nangyari sa'yo.
Oo.
Ano nangyari sa'yo dyan?
Wala.
Ano?
May tinanggal sila.
Anong tinanggal?
Ayoko yun ipagalaw.
Ano nga ano? Bakit sa'yo ba yan?
Hindi, nauna ako sa kanila.
Oo. O kahit na nga. Kahit na ano, ibig sabihin sa'yo, ikaw may-ari dyan?
Hindi!
Ha?
Hindi, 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 hindi.
Eh bakit nakikialam ka sa kung anong gawin ng mga tao dyan?
Hindi. Ah, hindi kasi sila nagpaalam.
Bakit na sa'yo nga yan?
Hindi po!
Sa'yo nga yan!
Hindi po!
Huwag ka mag, mag ano may-ari dyan ha? Ba't dyan ka ba nakatira?
Nasa taas lang ako!
Ha?
Nasa taas lang ako!
Hindi ka may-ari niyan ha?
Opo!
Huwag kang mas...
Opo, aray!
Ha?
Aray! Ang sakit!
Puh!
Ay, hindi. Sakit!
Hindi ka may-ari niyan ha?
Opo!
Ha?
Hindi!
Tandaan mo ha?
Opo!
Oh. Ilang kayong kaluluwa? Madami?
Madami po!
O, sige. Huwag niyong aari, aangkinin yung tahanan dyan ha?
Opo!
Ha? At pag ako'y nagpunta doon, i-wash out ko kayo lahat.
Opo! Opo!
Maniwala kayo.
Opo!
Pero ngayon pa lang ha, ngayon pa lang, ha?
Opo!
Ngayong oras na ito, ngayong araw na ito, humingi ka ng tawad sa mga nakatira dyan at saka dito.
Patawad! Patawad! Hindi na ako uulit! Hindi na ako uulit!
Ano ba nangyari sa'yo nung buhay ka pa? Bakit namatay ka?
Ah, ah, hindi ko na matandaan.
Hindi. Matatandaan mo yan. Ano nangyari sa'yo?
Ah!
Ano nangyari sa'yo? Babalik ko alaala mo. Oh, sige, tingnan mo ano nangyari sa'yo. Hindi matatanggal yung kamay mo ha. Huwag mo tanggalin yan. Hindi matatanggal yan. Ah, dali, ano nangyari? Dali. Kwento mo yun. Nangyari dyan. Nakikita mo yan.
Hindi ko maklaro.
Ah.
O yan.
Ah.
Dali.
Ah.
Pinatay ka ba? Nilibing ka? Anong nangyari?
Ah. Hindi ko talaga makita siya. Hindi ko talaga makita.
O, nag... So, anong gagawin natin? Ha? Hingi ang tawad sa mga nakatira dyan. Tsaka dito sa babaeng ito.
Patawad. Patawad, hindi na kita gagambalain.
May gusto ka ba dito muna? May gusto ka ba dyan?
Wala po.
O sige, huwag kang magmamay-ari ng bahay doon ha. Hindi ikaw may-ari niyan ha.
Opo, patawad po.
O, humingi ka ng tawad.
Patawad po. Hindi na po ako uulit po.
Anong gusto mo? Aalis ka dyan o aabutan kita doon?
Aalis na lang po.
O gusto mo basbasan na lang kita para makapas, maka...
Opo, para po makaalis na po ako po.
Okay, sige. Yun na lang ha.
Opo, para matahimik na ako.
Okay, sige.
Kaya sino Sino kaya yun?
Ang gusto mo, basbasan niya ang kaluluwa mo para makapasok ka na sa ano ha, kaharian ng langit.
Opo, para matahimik na ako.
Okay, sige. Ilang taon ka na ba?
singkwenta na po mahigit.
fifty na? fifty na nung namatay ka?
Opo.
Nung namatay ka, fifty ka na?
Opo.
Okay. Kaibigan, laba ka, yung ano, holy water.
Kathleen, kunin mo Kathleen. Hindi ko alam eh.
Ano mo kasi sa Kristo. Sa kapasimutan sa Santo sa Kristo, sa Panginoon, humihingi po sa mga inyo pong basbasan ng kaluluwa ng aming pong upang makatahimikan.
Diyan ka lang.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen.
Kuha ka tubig.
Yan, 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 yan.